Mula sa channel na Historiador Filipino,
They can't stop me.
aming inihahandog sa inyo ang segment na ito. Eksperyensya.
Area secure. We're good to go.
Kaibigan, isang taong pinagkakatiwalaan, binibigyan ng malasakit at higit sa lahat, siya ang taong malapit sa iyong puso, kaya ang magkaroon ng away sa isang itinuturing na kaibigan ay talagang nakakalungkot dahil ilang taon kayong naging malapit sa isa't isa at nagdadamayan pa, pero sa huli ay masisira lang pala ito. Wala na sigurong mas masakit pa kundi ang malaman na kaya pala ng iyong kaibigan na utasin ang iyong buhay gamit mismo ang kanyang mga kamay. Ang kwentong ating matutunghayan ngayon ay ang malagim na naging karanasan ni Ivan mula sa kaibigan niyang nagngangalang Poy. Katulad ng karaniwang magkakaibigan ay naging maganda ang kanilang pagsasama kahit na may ugaling delikado ang kaibigan nito.
Minsan kasi may umaano sa sarili niya na minsan lagi siyang war break. Ang pagkakilala ko sa ano namin dalawa, halos magkapatid na kami. Minsan doon ako natutulog sa bahay nila dati. Tapos kung saan-saan kami kahit sa bayan kami pumunta. Unang beses na naisalba ko siya nung namamasada kami ng jeep. Tapos nadaanan ko siya, may kalaban siyang kapares din namin driver.
Mhm.
Tapos nung pinuntahan ko na bugbugin sana siya, pumasok ako doon sa kanila. Tapos sinabihan ko na huwag niyong taluhin yan, gawa tsuhin ko yan.
Hindi lubos maisip ni Ivan kung bakit sa kamay pa ng kanyang kaibigan muntikang magtapos ang kanyang buhay. October 5, 2011, ang araw na hinding-hindi makakalimutan ni Ivan dahil ito ang araw na kung naatrasa lang ng konti ang paghatid sa kanya sa ospital ay siguradong wala na siya sa mundong ibabaw.
Pumunta kami ng New Lucena, magkasama kami ng tatlo kong kaibigan. Tapos na pagkabandang alas 9 ng gabi, umuwi kami.
Mhm.
Nag-drive pa ako ng motor. Pagdating dito sa barangay namin, nagsiuwian kami. Tapos yung isang kaibigan ko, nagyaya na magtagay kaming dalawa sa ano, sa plaza namin dyan.
Mhm.
Nung mga tatlong tagay pa lang ako, dumaan si Poy.
Tapos hindi namin namalayan na maya-maya bumalik. Pagkatapos, lapit sa akin. Pagkalapit niya, binati ko, sabi ko, "Poy." Ang sagot niya, "Ikaw pala matapang dito," sabay saksak.
Hmm.
Nung unang saksak niya, tinamaan ako dito. Tapos yung pangalawa dito. Yun na yung pangatlo, dito na sa ano, sa sikmura ko. Na yung dalawa nasalag ko. Kaso lang, eh magkasing laki kami tapos eh siya malakas, gawa malakas talaga, saka malaki yung katawan niya.
Mhm.
Hindi ko na ano, yung pangatlo niya, tumama talaga sa sikmura ko. Nung tiningnan ko yung sugat, lumabas yung bituka ko.
Hmm.
Tapos, ginawa ko, ipinulupot ko ulit yung bituka, tapos pinasok, saka hinawakan para inisip ko na hindi ako maubusan ng dugo.
Hindi lang si Ivan ang nagulat sa ginawa ng kanyang matalik na kaibigan, kundi pati na rin ang mismong pamangkin nito na nagtanong kung bakit niya nagawa yun. Pero imbes na makabalik sa kanyang tamang pag-iisip, ay sinubukan pa raw sana ni Poy na birahin ang sarili niyang pamangkin.
Tinanong ng ano niya, ng pamangkin niya na kaibigan ko na si Toto.
Hmm.
Sabi niya, "Poy, ba't mo sinaksak?" Tapos inambahan niya rin yung pamangkin niya na saksakin. Kaso lang, pagka nung hindi niya na tinamaan, tumakbo.
Hmm.
Pagkatakbo niya, iniwanan niya yung jacket niya sa kabilang court.
Mhm.
Tapos tumakbo na sa looban. Yun, di ko na tapos nung maya-maya, bumagsak na ako. Gawa hindi ko na kaya yung sugat ko.
Naranasan mo na bang kamuntikan ka ng matodas? Anong pakiramdam kapag ika'y nasa bingit na ng kamatayan? Mula sa channel na Historiador Filipino, aming inihahandog sa inyo ang segment na ito. Eksperyensya. Mga istorya ng iba't ibang kamalasang pangyayari sa buhay ng mga taong himalang nakaligtas at nagawang ikwento ang kanilang nakakapanindig balahibo at nakakatakot na naging karanasan. Direkta, direkta mula mismo sa kanila na nakaranas nito ang kwentong ating ilalahad sa inyo.
Ako nga pala si Ivan, biktima ng pananaksak ng aking kaibigan.
May kutsilyo pala siya, may panaksak, sinaksak niya ako sa dibdib.
Kaya tutok lang dito sa Historiador Filipino. At kung gusto mong magbahagi ng iyong hindi malilimutan at nakakatakot na eksperyensya, ay isend lamang ang iyong kwento sa ating messenger na nakapin sa ibaba ng ating video. Eksperyensya. Malapit na. Abangan.
Warat na warat ang tiyan ni Ivan sa napakahabang kutsilyo na ibinaon sa kanyang katawan ng kanyang kaibigan. Takang-taka si Ivan kung bakit nagawa yon sa kanya ni Poy sa kabila ng maganda niyang pakikitungo rito. Kung sa iba siguro nangyari ang dinanas ni Ivan ay natural lang na magkimkim ito ng galit sa kaibigang may gawa nun sa kanya. Pero sa kaso ni Ivan ay wala itong balak na gumanti kahit na muntikan na itong matodas. Ito lang ang tanging pakiusap ni Ivan sa kaibigan niyang tumapos sana sa kanyang buhay.
Wala na akong ibang hangad na dapat bayaran lang nila yung ginastos ng nanay ko. Okay na yon yung damage ko. Total, buhay naman ako ngayon. Pag pumunta siya sa akin ng harap-harapan, kung humingi siya ng tawad, handa ako magpatawad.
Bilang biktima ng sarili niyang kaibigan ay ito ang tanging maibibigay na paalala ni Ivan sa mga magkakabarkada.
Ako sa mga magkakaibigan, ito lang masasabi ko sa inyo. Huwag na huwag niyong uubusin yung tiwala niyo sa sarili mo na tiwala ka talaga sa kaibigan mo. Magbigay ka ng space na hindi ka niya magalaw ng katulad sa akin.
Ang tanong, kung sa'yo nangyari ang dinanas ni Ivan ay magagawa mo kayang magpatawad?
Nung nawala na ako ng malay na last pandinig ko, nung narinig ko na yun na wala na akong pulso, nung dumilim paningin ko, may nakita akong liwanag na parang hindi mo maintindihan kung anong liwanag na yon. Tapos nawala din. Tapos wala na akong malay nun.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.